At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Pinapaalam sa atin ng Biblia kung papaanong magkaroon ng contentment o kasiyahan kahit sa anong uri ng panahon. Inulat po ni Pablo sa Filipos chapter 4 verses 12 to 13. Naranasan ko na ang maghikahos. Naranasan ko na rin ang managana. Natutunan ko ang sikreto kung papaano masiyahan sa anong kalagayan, sa anumang kalagayan sa buhay, ang mabusog o ang magutom, ang managana o ang maghirap. Ang lahat ng ito ay magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Mga taga-Pilipos, chapter 4, verses 12 to 13. Sa wikang Ingles, I know how to be abased and I know how to abound. Everywhere in all things I have learned both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. Philippians 4:12. At sa Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. So basahin po natin sabay-sabay. Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. Thank you, Lord. Dito nilalahad ni Pablo ang sikreto ng kanyang pagkakontento sa kanyang buhay. Ang kanyang sikreto ay hindi limang hakbang kung paano maging masaya. Yun ay yung mga five points kung paano ka maging kontento. Na hindi yun ang kanyang sinasabi dito. At hindi rin ito kurso sa online, di ba? Okay, you take the course on contentment o paano maging masaya sa mga sitwasyon. Ang sekreto niya ay ang kanyang relasyon kay Kristo. Tama po yun. Ang relasyon kay Kristo. Ito ang sekreto na dapat nating malaman, masabuhay at kalaguan. Mag-mature po tayo sa puntong ito sa ating mga buhay. Si Pablo ay nakasagupa ng mga kahindik-hindik na sitwasyon sa kanyang buhay. No? Pag binasa niyo po sa Biblia yung buhay ni Pablo, parang grabe, no? Yung mga naharap niyang pagsubok, naharap niyang problema, kamatayan, nandun lahat, yung sakit, di ba lahat nandun doon po, no? Sa kanyang buhay. Subalit, hindi siya sumuko.
May mga pagkakataong alam ni Pablo ang kanyang haharaping mga problema sa pagbabahagi niya ng mabuting balita. Alam niya yon. Meron siyang risk na susuungin, meron pagpunta niya dito, meron siyang haharaping mga problema. Subalit, kailanman ay hindi nawindang si Pablo o naging anxious siya, yung naku, hindi na siya makatulog, ano bang gagawin ko sa mga sitwasyon na to, anong problema to, di ba? Lalo ngayon, usong-uso po yung depression, anxiety. Pero alam niyo, sa totoo lang, si Pablo siya ay kontento sa bawat sitwasyon dahil meron siyang kapayapaang nanggagaling lamang kay Kristo na ating Panginoon. Amen. Tayo ay may sadyang pagpili. Sa atin naman yung pagpili. Maaari nating harapin ang mga problema sa sariling lakas natin. Tama po ba? No? Kaya ko yan, ito ang gagawin ko, ganyan. O kaya, piliin natin na ipagkaloob ang mga ito sa pamamagitan ng panalangin sa ating Panginoon. Amen? So kung may problema tayo, huwag natin kalimutang dumulog sa Panginoon. Ang Holy Spirit ay nandito kasama natin, presensya niya ay naririto. Humingi tayo ng tulong sa banal na Espiritu. Amen. O, ganun din po, maging intentional tayo sa pagpapasalamat at hayaan natin ang ating mga buhay ay yakapin ng Diyos sa panahon ng mga bagyo sa buhay. Nung nasa gitna ka ng bagyo, di ba, kesa imbes na nagmumura ka, nagagalit ka, nawiwindang ka, humarap ka sa Panginoon, Lord, yakapin mo ako, Panginoon, sa gitna ng mga bagyong ito sa aking buhay. Maaari po nating gawin yan. Amen. Thank you, Lord. Kagaya ni Pablo, masasabi din na maaari nating gawin ang lahat sa pamamagitan ng Panginoon Kristo na nagbibigay ng kalakasan. We can do all things through Christ who strengthens us. Amen. Thank you, Lord. Maaari nating maranasan ang kapayapaan sa bawat sitwasyon dahil marubdob tayong umaasa sa Kanya. Siya ang magtutustos ng lahat ng ating needs o pangangailangan ayon sa Kanyang kayamanan kay Kristo Jesus. Filipos chapter 4 verse 20. He will supply all our needs. Amen. Kung ang problema natin, mga kaperahan natin, ang Panginoon natin mayaman, hindi niya tayo pababayaan. Ito ay parati ninyong pagbulay-bulayan ang Philippians chapter 4 verse 20. Kaya niya tayong suplayan ng lahat ng ating pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan sa langit. Sa araw na to, bago tayo magtapos, pag-isipan natin ang mga sumusunod.
Una, naglalaan ka ba ng oras upang alalahanin ang mga biyaya mong natanggap sa nakaraan? Of course, nakatanggap ka ng biyaya. Naalala mo pa ba yon? O naaalala mo pa ba kung paano ka tinulungan ng Diyos sa mga nakaraan mong problema at sitwasyon? Gawin nating personal. Naalala ko ba kung paano ako tinulungan ng Diyos sa mga nakaraan kong problema? Kasi yung nakaraan mong problema nung last year, hindi na problema ngayon. Tama po ba? Pangatlo, lumalago ba ang ating pananampalataya sa mga panahong ito at higit na nakikilala kung sino ang Diyos sa buhay ko? Nahalata naman ng tao na tayo ay follower of Christ. Ako ba ay naniniwalang pagkakaloob ng Diyos ang aking mga pangangailangan? Naniniwala ka ba talaga na kayang ipagkaloob ng Diyos ang iyong pangangailangan ayon sa kanyang mayamang kaluwalhatian? Paniwalaan po natin yan. Amen? Praise God. So, tayo po ay manalangin. Ama, sa pangalan ng iyong anak na Panginoon Kristo, nakakapagtagumpay po ang bawat isa sa amin sa mga hindi maiwasang bagyo sa aming mga buhay. Salamat po, Lord, sa pagsama mo sa amin, pagsama mo sa akin sa lakbaying ito. Sinasamahan mo ako palagi. Lord, ako po'y naniniwala, Panginoon, na hindi mo ako pababayaan. Salamat, Lord, na hindi na ako mawiwindang dahil kayo, Panginoong Heso Kristo, ang may kontrol ng aking buhay. Kasama na ang malalakas na mga bagyo na minsan nasasagupa ako. Thank you, Lord, sa araw na ito, nilalatag ko po sa iyong paanan ang aking buhay at lahat ng mga panic ko, Lord, yung mga kawindangan ko, Lord, nilalatag ko po sa iyong harapan at pinapalitan ng iyong kapayapaan. Ninanais ko po ang iyong kapayapaan, Panginoon, sa araw na ito at sa buong araw-araw, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. Praise God. Mabuhay po tayo at magbulay tayo ng salita ng Diyos araw-araw upang makaranas rin tayo ng araw-araw na pagpapala. Hanggang sa muli, i-like nyo po, i-share nyo, at i-subscribe. God bless you and see you again. Bye-bye!
Naranasan.